So yun mga kapalaboy, magandang araw sa inyo lahat. For today's video mga kapalaboy, ito na yung pinaka final ano natin, tawag ito, final judgment kung kumusta na ba yung ano natin, yung baterya na ni-revive. Okay na ba siya o hindi? After 2 days ko siyang pina-cool down, hindi ko na kinargahan. Ngayon, checkin na natin. Malalaman natin talaga kung good or hindi yung baterya dahil 2 days na siyang malamig. So, try na natin. So, yun. Checkin na natin yung gravity ng tubig mga kapalaboy para makita natin yung pinagagravity niya kung nasa tamang level na ba o hindi. Checkin natin yung signal. 12:50 na. Nakikita nyo mga kapalaboy, nasa puti na siya. Yun. Puti na rin. Yun. Yun. Halos pareho lahat mga kapalaboy. Wala tayong yan. Meaning, yung ganong level mga kapalaboy, pare-pareho. Ibig sabihin, good yung baterya dahil pareho sila. Meaning yan, good. So ngayon, paano natin malalaman kung talagang o kaya makikita na talagang good yung baterya natin? So ito, gamitan natin ng bulang kristal. <laughs> Joke lang mga kapalaboy. Ito yung pinaka-final voltage na gagawin natin. Pinaka-final test na gagawin natin dito sa ano to. Hindi masyado makita. Ayan. Ayan. Ito. Enter na natin. Ayan. CCE 650.
Oh. Kitang-kita nyo mga kapalaboy, good battery. Pwedeng-pwede na panlaban sa mga diesel engine mga kapalaboy. Kayang-kaya na to. So yun mga kapalaboy, naging success yung ating pag-experiment sa baterya na to. Success tayo mga kapalaboy. Oh. Ganun lang kadali. Ganun lang kadali mag-test ng baterya o mag revive ng baterya na o kaya sa mga ganong pangyayari na na-stuck yung baterya nyo ng almost 1 year, pwede nyo sundan yung mga ginawa ko para ma-revive nyo yung baterya nyo kung sakaling na-stuck siya ng taon or mayroon iba na hindi sa stock ng taon pero na-drain siya ng zero, kaya ang nangyayari hindi hirap na i-revive kasi nga totally drain yung baterya. Ganun lang ang gagawin nyo mga kapalaboy. Sundan nyo lang yung video ko para ma-revive nyo yung kung mayroon man kayong baterya na ganyan na nangyayari. Sundan nyo na lang yung video natin mga kapalaboy. So kaya sa mga gustong mag-revive ng baterya na hindi kaya, pwede nyo ako kontakin o pwede nyo dalhin sa atin. Try natin kung pwede pa i-revive o hindi. Kasi hindi naman lahat ng baterya na ano talagang nai-revive. Mayroon din naman talaga na bumibigay din talaga dahil sa lalo medyo matagal na yung baterya tapos natagal, na-stuck pa ng matagal. Kaya mayroon talagang baterya na bumibigay talaga na tuluyan. So yun lang mga kapalaboy, maraming maraming salamat sa mga nanood. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel and pindutin mo na rin yung notification bell para maging update kayo sa ating mga videos.